Bagong ligo tayo, day. Bagong dating tayo, day. Grabe, nagdoble na yung kaitiman ko. Hindi kaya, day, ng mga sunscreen, sunscreen, day, kung sa isang araw. Ring! Masya bitero. Hindi kaya sa sunscreen kung sa isang araw, umaga, lalabas ako alas bago mag-8. Ang grabe na yung ano ng araw. Tapos, uuwi alas 11. Grabe ng sinag ng araw. Naka-sunscreen ka na, day. Hindi kaya, day, eh. Tapos, alas 4. Sinag pang araw niyan. Uwi ng alas 7. Grabe ang pagod. Hindi kaya na ang sunscreen. Reweng! Ang ingay ng anak ko eh. Di makapag-vlog ng maayos. Walang puti yan, day. Puro yan itim. Sobrang itim. Sa camera lang yan, day. Hindi yan filter, day, ha. Hindi na talaga kaya ng ano, day. Sunscreen, day. Tapos, ano, baka makita niyo ako ba? Tapos sabihin niyo, "Hala, hindi man yan ganyan ang mukha niya." Ay, hindi talaga, day. Ano talaga, day? Hindi kaya ng sunscreen. Ah, hindi kaya ng sunscreen, day. Sobrang itim, day. Sobrang init, day.